Dr. Vitto, pwede ba nating uminom na lang tayo ng green barley para mapababa ang ating cholesterol? Always remember, kailangan niyo po muna po ng lifestyle modification. Number one po dyan is yung enough exercise at ang ating sleep, pagtulog. Pangalawa, kailangan po natin iwasan ang mga pagkain po na nakakapagpataas ng ating cholesterol, kagaya po ng karne, prito at paggigisa. Pagdating naman po sa green barley, ito po ay nakakatulong sa atin para ma-absorb po yung excess cholesterol na maaaring pumunta sa ating dugo before ito ma-absorb. At kung kailangan nyo po ng medication, always remember na dapat ito ay may indication kapag ito po ay binigay ng ating mga doktor. Ito po ay hindi po alternatibo sa mga gamot na pampababa ng kolesterol, bagkus ito po ay maaaring itulong, maaaring idagdag para makatulong pong pababain ang inyong kolesterol. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong